Ato sila dito.
Kaya bi katon to bay. Kinsa na bitaw? Nagko, nagko.
Oh, nagko.
Ako bahala. Wala kita sa lawas mo akong pinakabaskog di. Tabi katon tabi. Tabi tani dia siga. Muna. Huy.
Mano ka?
Gusto mo bastrop?
Pagkagwapo man ninyo pahag, kuya, gwapuhan niyo, matso pa kaayo. Ikaw. Hi.
Hindi, sumba ko dito.
Sino imo kontra?
Duha ka tawo.
Nagko?
Oh.
Hindi po gatin na pasugot ka lang nga sa bagong ka.
Ato sila dito.
Kaya bi katon to bay. Kinsa na bitaw? Nagko, nagko.
Oh, nagko.
Ako bahala. Ako bahala la. Wala kita sa lawas mo akong pinakabaskog di. Tabi katon tabi. Tabi tani dia siga.
Abi magbalik to sila abi karon liwat tol.
Ay, hindi makakulba. Salig lang sa akon. Kay dila lang nila ang wala lagob. Isa pa sila kabilog magbalik de. Atay na ako bla.
Ligan ta ka.
Baldakong ka.
Amo na nagsita si ma.
Na sila.
Amo na. Amo na. Huy. Baskog ka mo?
Mano ka? Mano ka?
Gusto mo bastrop?
Pagkagwapo man ninyo pahag, kuya, gwapuhan niyo, matso pa kaayo. Ikaw.
Pagkagwapo man ninyo pahag, kuya, gwapuhan niyo, matso pa kaayo. Ikaw.
Hi. Gwapo man sila kaayo gali kaayo.
Amo ni ano mga maris ba? Amo ni ambal mo?
Amo ni maris ba?
Sila mo matawagan mo?
Ambal mo, isog ka.
Dili oy, naadto ko diri kay mangilala ko nila kaingon man nimo di ba gina sa kuha mga gwapo sila. Ti sakto tinuod mga gwapo gyud mga matso pa. <laughs> Matso sila kaayo, wala gid ko nagsala sa akong hinumdum didto nga mga matso.
May kutsilyo na.
Talawan. Ay, salamat kay giadto nimo ko diri kay nakaila ko mga matso, mga gwapo pa kaayo. Kinsay imong ngalan di ay migo?
Si Owen.
Owen, ikaw.
Justin.
Justin! Gwapuhan nimo oy. Murag na ta makasapi bibi sa kanang sa GMA ba. Ikaw murag. <laughs> Wala kami ni adto diri para mangita gamo oy, naadto mi diri para mangilala ninyo.
O susa, ate na Ate na ko, ikaw na iyang
Sabi naman ko, ano? Ay, pares ba?
Dili oy, dili oy. Kinsa ni wala man sa kuan ako unsa man niya problema mo? Na may problema?
Kay diri ganiya, gikastigo na namo kay naman sa isa
Ay, bahala mo kung saon ninyo na kay wala ko'y labot.
Bahala mo kung saon ninyo na kay wala ko'y labot.
Mulakaw na miha unya makita ta ha, magkita ta.
Anteng mo, anteng, anteng.
Okay, ngalan mo.
Anteng. Sabi na ako.
Isog kaayo hong.
Bayot man diay.
Hello guys, hindi nyo na ito scroll ang video ni Ari Priso kung bagong hampang Paldo Plus. Kung sa ibang nga site guys, basi kung wala kamo nakapaldo, basi diri ang swerte nyo guys. Remind ko lang guys, bawal po ito sa mga bata. So ipapakita ko sa inyo guys sa Super Ace kung paano pumaldo. Nasa comment section lang yung link. Ayan, Super Ace. So ito na guys, para mabilis pumaldo guys, ito scatter natin guys, para scatter agad. Ayan. Mag-bet lang kayo ng 1,000. Ayan. Ayan, scatter agad, scatter. Tingnan nyo guys kung paano pumaldo guys dito sa Super Ace guys, sa Paldo Plus. Ayan. Oh. Ayun. <laughs> Ayun. Oh, di ba sabi ko guys, mabilis pumaldo guys. So ano tingnan nyo? Nasa comment section lang yung link. Ayan. Ayan, 2,100, uy. Isa ng Chickenjoy. Ayan, 300. Ayan. Last na lang. Oh, 1,100. Oh, so ano tingnan nyo? Nasa comment section ng link. Yung panalo ko, tingnan nyo panalo ko guys. Ayan, 16,700. Kaya ano tingnan nyo? Nasa comment section ng link. Kung gusto nyo maglaro, remind ko lang, bawal po sa mga bata. Bye-bye.